Guys, in this video, ipapakita ko lang sa inyo ang aking ginagawang magnet motor. Ito guys, ito yung permanent magnet motor yan. Yan guys, yung motor na to, gumagamit ito ng permanent magnet. Yan. Wala nang tor-, uh, wala nang source ng electricity nito. Hindi katulad ng, ng electric motor guys na kailangan pa ng kuryente para paikutin ito. Yung permanent magnet motor, hindi na to gumagamit ng kuryente kahit anong source kundi ang kanya lang magnet. Bale ito guys, magnet ito. Ito magnet. Ayan oh. Ayan, magnet din yan. Ito. Ito magnet din yan yung sa loob. Ayan, magnet din yan. Ayan. Ito magnet. Tsaka ito magnet. Ayan guys. Ito kahoy lang to. Ito pillow block. At saka ito plywood lang to. Tsaka ito yung bakal na ano, na bolt na mahaba. Ayan guys. Ayan guys oh. Pagsubukan nating paikutin to. Ayan, hindi yan umiikot guys. Humihinto yan. Ayan, humihinto. Dahil nga yung magnet dito ay nakafix at saka dito. Wala, hindi talaga. Guys, alam nyo, buong mundo ang sumusubok nito. Kahit pa noong una pang panahon, napakaraming mga inventor ang sinubukan nitong paganahin ng isang klaseng motor na gumagamit ng magnet. Kahit pa yung iba, yung mga perpetual motion machine na gumagamit ng gravity, pero wala. Na ano na lang, lumipas na lang ang ilang taon, ilang uh, mga hundred years, two hundred years, three hundred years, ang nawala na lang sila. Natapos na lang ang kanilang buhay dito sa mundo, pero wala, bigo pa rin. Pero hanggang ngayon, sumusubok pa rin ang buong mundo, napakaraming sumusubok ng ganitong klaseng invention. Yung iba, nag-i-scam na lang, ginano lang nila. Gumagawa na lang sila na kunyari umiikot, pero para makaano sila ng mga investor, pero hindi. Hanggang ngayon, hindi pa rin napapatunayan. Kung i-search ninyo sa Guinness Book World, World, Guinness World Record, Guinness World Record, wala. Wala doon, wala doon na, wala doon record na may permanent magnet motor. Pero ako guys, naniniwala ako na mayroon, na mayroon, mayroong pag-asa na magkaroon ng permanent magnet motor at saka gravity machine. Dahil ang mundo ay umiikot ng ilang milyong years at saka ang araw nagliliyab ilang million years na. At saka yung gravity, yung mga bagay na katulad nito guys. Ito. Pag ihulog natin ito, ayan guys. Ayan, nahuhulog. So ilang milyong years na yan, nahuhulog. Kaya ako naniniwala ako dito guys. Pero uh, alam ko napaka-imposible nito guys. Pero i-share ko lang sa inyo na ako, ginagawa ko to, sinisimulan ko to. Hindi ko man to matapos habang buhay. Hindi ko man to mapagana habang buhay. Pero kung magtatagumpay man tayo dito guys, magpapasalamat tayo at nais nating magamit ng buong mundo. Ito guys, pag maka-invento natin ito, uh, ano guys, ma, ito yung, siya yung Papalitan niya yung mga motor ng washing machine, electric fan, aircon, kahit pa malalaking planta. At saka yung mga kahit anong mga appliances o mga gamit na gumagamit, mga rice mill, lahat ng gumagamit ng electric motors kaya nitong palitan. Kaya hindi man tayo ano, hindi man hindi man tayo makapag-manufacture ng ganito, pwede natin ipagamit ito, pa-manufacture, ma, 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 manufacture natin sa mga malalaking kumpanya, ipagamit natin to. Magbigay man sila ng ano, ng percentage sa atin pag nagawa natin ito o hindi, okay lang, basta importante magamit to ng buong mundo. Guys, ang gusto ko lang ay makatulong sa buong mundo guys. Alam ko, alam ko napakalayo at napaka-imposible ito kung magawa isang permanent magnet motor, pero ngayon na sinisimulan ko, ngayon na na sinisimulan ko ito guys, ano, uh, isinishare ko lang na ngayon nagsisimula, nagsisimula tayo guys. Ito kakailanganin to ng sandamakmak na budget, walang ano, halos walang tulog, lahat ng mga kikitain natin sa ating mga extra-extrang hanap buhay ay magagamit natin dito para sa research. At yung nakakatakot guys ay, ay kapag umabot yung habang buhay na hindi natin gumawa. Pero isa tayong Pilipino guys, taga dito tayo sa Basey Samar, at nararamdaman na, nararamdaman naman natin na sa puso natin at sa isip na lalaban naman tayo at handa tayong harapin, handa tayong ta-, uh, tanggapin yung mga hamon na iaano sa invention na ito, ang mga hamon na darating sa invention na ito, para din sa kapakanan ng mga tao, para din sa mga pangarap natin. Yun guys, bali maraming salamat sa panonood. I-share ko lang ito, i-share ko lang ngayon ang aking ginagawang permanent magnet motor. Okay guys, i-update ko kayo kung may mga development at saka pag nagkaroon tayo ng budget para sa mga development, para sa research nito. Alam ko napakaraming research nito. Kahit ilang libo. Katulad ng ginawa ng gumawa ng bumbilya si ano, si Edison, si Thomas Edison. Nagkaroon siya ng ilang libo, ilang libong ano, ilang libong fail. Bawat test, bawat subok niya, wala, hanggang sa isang beses lang siyang nagtagumpay. Ilang beses, isang beses lang siyang na na-discover niya yung ilaw na pwede palang maging ilaw o pwede palang uh, sumindi na hanggang ngayon ginagamit na natin. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Welcome po kayo dito sa aking vlog. Marami pa tayong pag-uusapan, marami pa tayong mga pagkukwentuhan, mga comedy. Pero ngayon guys, busy tayo sa trabaho, kaya ito lang muna yung magiging vlog natin ngayon. So guys, maraming salamat sa panonood and peace out.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.